So, ayun guys, na nandito ulit kami ngayon sa ano, sa bahay ni Ate, ang pangalan mo nga ni Gira? Rialyn. Ayan yung nanay ng bata. At si Baby Ayesha. Ayan guys, galing na sila doon sa ano, sa Ako Bicol. Anong sabi sa imo? Second interview. Tapos sinda na lang madigdi. So ayun guys, sana maoperahan agad itong si baby ngayong bago magpasko. Ayan, kaya sa muli, humihingi po ako sa inyo ng pinansyal para kay baby. Lalagay ko po dyan ang GCash number nila para po maoperahan siya ngayon bago magpasko. Sana naman, eto na yung pamasko nyo para kay baby. Ayan, sa may mga mabubuting puso dyan, nananawagan po akong muli sa inyo para kay Baby Ayesha na sana maoperahan na siya ngayon bago magpasko. At salamat kay Ate Yen lang sa pagbigay ng 500 kay ano, kay sa GCash ni Ate Michelle. Ito na po, ibibigay niya na para dito kay baby. Ayan. Kaya thank you very much sa mga naghulog ng, nagpaabot ng ano, ng tulong para kay baby. Maraming maraming salamat po. Sana ngayong Pasko, mabigyan natin si baby ng panibagong pag-asa at ipakita natin ang pagbibigayan ngayong Pasko. Sana guys, maoperahan siya ngayon bago magpasko. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa paghulog sa GCash nila. Thank you very much at sana marami pa ang magbigay para po sa maagang operasyon ni Baby Asia. Thank you very much. Maraming maraming salamat.